Ay, wala. Ano pa? Bihis na kayo. Ibigay mo na yan kay nanay kasi hindi.
Wala akong ano.
Ano? O, ganyan ka na lang. Wala.
Mag-short ka na lang daw, sabi mama mo. Kasi ako, magwa-washing doon para maaga pa matuyo agad ang mga damit niyo. Imo tana, Small?
Bilisan nyo.
May swimsuit to mang mo sa sulod. Darwa ka bilog.
Dito. Ayan. Bungad, yan. Ayun o, bundok. Bundok yan doon. Dito naman, punta na kami ng dagat. So, malapit lang yung bahay. Ayan o. Dito. <coughs> Tanggal ang mga ano. Ayan. So, mostly, kanina daw ro dyan nga kwan. Maraming mga bangka, mga bangka ng pinsan ng asawa ko. Nag-ano na sila, punta na sila ng lawod sa gitna ng dagat. May mga nagapanayid dito, oh. Unahan. Malaking mga lambat lang yan. Sayid. Ayan. Ito yung buhay ng probinsya sa Antique. Pangingisda talaga ang hanapbuhay kasi, tawag dito, coastal area. So, malapit sa dagat. Talagang, ayun, pangingisda. Then, kung yung iba naman ay sa bundok, ay mga ano man, mostly mga farmers, no? Then, ito, sikat na seawall yan eh. Ayan. Ang haba, papunta doon sa barangay. So, dito kami sa dulo, kasi ang tawag dito naman sa amin ay Labangan. Ayan. Dati, konti lang pamahay dito, walang bahay. Pero ngayon, puro bahay na rin. Ayan. So, maya-maya doon na tayo sa, punta tayo doon, no? Tapos mamayang hapon, makipaglaro ako ng basketball sa bayaw ko.
Sama ako sa team nila. <clears throat> Ayan lang naman dito, no? Ayan. So, ganun talaga ang buhay dito. Ayan. Sarap ang buhay rin dito pagka basta kontento ka lang, ganun din, no? Yung ayan, asan si MJ? Ayan, anak ko. Panganay kong anak, si MJ. Siyempre, gusto kong umuwi dito. Tagal na, 7 years bago siya umuwi. 7 years bago siya umuwi dito sa Lindero. At dito yan na panganak, no? Sa Bugasong din siya napanganak. Dito talaga yan. So, from Kraisa, Baling, Apilo, tsaka si Champ, sa Taguig, Taguig sila na panganak, no? So, yun yung mga taga-Taguig. <laughs> Sa Taguig tayo. Okay. So, yan lang muna. Yes, no? Para sa vlog ulit. Mamayang hapon, siguro basketball or depende. Ayan.